Ay, Lord!
What's up everyone? Good morning. So, meron kaming gagawin challenge ni Mami. So, tatanungin niya ako, may papakita sa aking video. Tatanungin niya ako kung tatakpan o titikman.
Titikman o tatakpan?
One. Tatakpan.
Bakit?
Hindi naman ako mahilig sa ganyan eh.
Be, talaga?
Oo nga. Oo nga.
Sigurado?
Oo. Oh, parang duda ka.
Eh,
Duda ka.
oo.
Eh.
Wewe ka dyan, tingnan mo.
Tatakpan, tatakpan.
Sige, tatakpan. Pangalawa, tatakpan o titikman? Malapit para sigurado. Bakit mo kinuha?
Paano ko matitignan?
Hmm, sige. Ano?
Tatakpan.
Bakit?
Hindi naman ganito yung mga hilig kong babae.
Ano pala?
Simple lang.
Paanong simple?
Yung katulad mo.
If there were no words, no way to speak.
Hmm. Sige. Accepted. Tatakpan o titikman?
Ba't ang sama ng tingin mo?
Eh di, ganun lang. Sige, tatakpan o titikman?
Yung totoo.
Oo, yung totoo. Para saan pa tong challenge ito pag hindi totoo?
Titikman.
Bakit?
Sinong aayaw dyan? May trabaho ka na, makakatikim ka pa.
Ay, talaga?
Oo.
Ay, Lord! Ay, Lord! Ay, mali, mali. <laughs> Nagigil ako na.